Ang aga ng mga estudyante, ah. Kape po tayo, mga nanay.
May dalawang eggnog, ah.
Ganito kami, mga nanay, araw-araw.
Hi guys, welcome to my video.
Ang aga po nila, oh. Aling gamot? Anong gamot yun, bibi, bibilhin mo?
I just sit down.
Ha?
Ha?
Anong gamot bibilhin mo, bibi?
Anong gamot bibili mo, Chris?
Ay, puki ng pare. Sorry. Ano yung bibilhin mo, bibi? Gamot? Anong gamot yung bibilhin mo? Ha? Walang gamot si nanay. Anong gamot ba yon? Ha? Ano bang bibilhin mong gamot? Ha? Wala pa si nanay. Asan ba yung nanay?
Sa labas pa si nanay. Eh, hindi ko po alam kung anong bibilhin mong gamot. Mamaya na lang pag nandyan na si nanay, ha? Ha? Huwag ka lalapit dito kasi baka kagating kang aso, ha?
Sarado ko yung pito.
Sarado pa yung pinto? Saan ka ba natulog?
Taas.
Sa taas?
Villa.
Sino kasama mo matulog? Mamaya pag nandyan na si nanay, ha? Ha? Maya na, ha? Mga nanay, may bisita po kung maliit na, ano, maliit <laughs> na bata na pogi. Maya na, ha? Sa mga nanay, may bumibili pero bata na wala naman pong ano.
Utang.
Kagigising lang, hindi ko alam kung saan yung kanyang bantay. Asa na yung baunan mo? Sino ang maunang ihatid? Nasaan si Ate Tintin mo?
Hindi namin alam.
Bakit wala pa sila?
Ako!
Ikaw ba? Ha? Palagi po mga nanay, ito po talaga yung aking morning habit sa kusina. Palagi.
Ang gising mo ah.
Andyan na yung ano. Ayan, mga nanay, maglagay muna tayo ng baon. Itong mga ampon kong maagang papasok. Ayan. Kanin.
Di ba na-email ko ulit yun? Yung binili ko.
Papasok ba sila, Kuya Epe?
Hindi.
Ha?
Hindi. Si Dada lang.
Bakit?
Sila yung boys muna. Tapos bukas sila yung mga babae na. Si Kuya F at saka si Ate Tin parehas may sore eyes.
May sore eye sila?
<laughs> Oo. <laughs> May ganyan sitaw. Favorite ko yan.
Asan na yung takip?
Ah.
Pasingawan mo muna ng konti.
Ah.
Papanis yan.
Huwag mo munang dalhin, Tan. Dalhin ko na yung fee. Bayaran mo na yung
Oo nga.
saka pangalan. Ay.
Mag-isip-isip pag may time. Hindi yung ano lang.
Next week.
Prepare pa rin po tayo mga nanay. Ito yung ating morning habit talaga kung paano mag-ayos ng mga baon nila. Pabago tayo na ya. Hirap mag-prepare mga nanay ng baon araw-araw. O yung bag ni ano, Nathan. Makalimutan.
Ito yung mga lagayan ng baunan, mga nanay. O, yung tubigan. Makalimutan to, makalimutan. Yung bag mo, Nathan, huwag mo ilapag dito. Ang hirap, mga nanay, sa umaga. Aking gawain. Maglalagay naman po tayo ng mga baon.
Nasaan ako? Loda, sa harap ka!
Kulang, mga nanay, ang ating baon na. Thank you for watching, mga nanay. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po palagi ang ating morning habit. Magluto ng mga baon, magluto po ng pagkain ng mga masasakupan ko pong mga ampon, sa asawa ko po, lahat. Kasama na po. Salamat po, mga nanay. Thank you for watching.